Alam nyo, bago kayo magsalita sa kapwa ninyo, tingnan nyo muna yung mga sarili ninyo. For today's video, no, kung bakit tumataas-taas-taas tong kilay ko, no, kahapon pa ako talaga na-stress, stress ba tawag doon, or na-set, okay, na-upset dito sa mga nagbabash kay Yassi Pressman ba yan, okay. Hindi ako pa ni Yassi Pressman, no, pero favorite ko siya dun sa Ang Probinsyano, okay. Pero hindi naman ako mahilig sa mga artista talaga. Mahilig lang ako manood, pero wala akong sabihin mong pan-pan ako nito, pan-pan ako nito noon, no. So kaya lang, meron akong isang nakitang picture ni Yassi Pressman na may humalik sa kanya. Nung una, hindi ko yung pinansin nung una kasi nag, pag nag-scroll ka makikita mo, yung una kong nakita doon sa caption ay pinapak si Yassi Pressman. Yun lang picture na yun, ipapakita ko sa inyo. Yan, yung picture na yan, yan lang yung nakita ko. So hindi ko naman kilala kung sino yung humalik sa kanya at sabi, pinapak si Yassi Pressman. Akala ko nga, ano lang niya, isang fan niya eh. Kaya, kaya parang binabash na pinapak, parang gano'n. So, hindi ko pinansin yun eh. Hindi, in-scroll up yun. Ngayon, kahapon, meron na naman ako nakita na picture nila pala lahat ng boyfriend niya pala yung humalik sa kanya na yun, okay? Gover, governor ba yun? Kung governor man, no? Ano, kasi nga wala naman akong alam sa mga buhay-buhay ng mga artista, no? Hindi ko pinakikialaman. Kung, kung ako naman ay nakakasagap ng mga balita na about sa mga life nila, sa akin na lang yun, hindi para mag-comment-comment pa ako o maggawa pa ako na first time kong magre-reaction video ngayon, no? Dahil parang uminit yung ulo ko dun sa pagbabasa. Actually, bakit ko ba kasi binasa pa yung mga comments? Kasi nga, na ano ako, yung na-curious ako kung sino ba yun. Bakit, kasi ang, ano ba yung ano? Uh, parang ang pinapalabas nila eh, masyado ng ano si Yassi Pressman sa kanilang ano, public display of affection ba tawag. Ngayon, ang, imagine nyo, babasahin ko sa inyo kung ano mga comment ng mga tao, no? Sabi ng mga tao dito, lilipas din yan. Tapos sabi niya, I was gonna say that walang five years yan, okay? Meron naman isa sinabi, lilipat ng iba yan pag nagsawa. Mer meron naman yung iba, sa gabi lang masarap yan. Di ba? Anong klase mga comment tong nababasa ko? Meron pa akong isa na sinagot ko talaga eh. Ito, tingnan mo, pagsasawaan din ni Gob yan, okay sana pag walang karanasan ang babae, tototohanin yan, pero sana lang siya. Ano? Sino man tong nag-comment na to na pag walang karanasan ng babae, hello? Siguro ikaw ganyan ka, no? Magsalita. Baka pinagsawaan ka din, kaya ganyan ang sinasabi. Imagine mo, okay sana pag walang karanasan. Ano yan? Ano yan? Ikaw, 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 kung sino ka man nag-comment ka man, ikaw babae. Siguro ikaw, hindi ko alam kung bakit ganyan yung pananalita mo, yung comment mo. Bakit pag walang karanasan, tototohanin? At pag may karanasan, hindi totohanin? Hello? Hindi na po ganun ang generation ngayon. Hindi katulad noon. Oo, masyadong, masyadong ano ang mga lalaki noon na kailangan. Walang karanasan, virgin pa. Eh ngayon, wala nang ganun, okay lang. Basta gusto ka ng isang tao, basta mahal ka ng isang tao. Kahit na meron ka pang karanasan, may anak ka pa, single mom ka pa, ilan pa ang anak mo, basta mahal ka, tototohanin ka. Ngayon, siguro, yung pinagsasabing pagsasawaan din niya ni Gob, siguro ikaw pinagsawaan ka rin ng jowa mo, kaya ganyan ka mag-comment, no? Ngayon, meron pang isa dito, no? Gigil na gigil talaga ako sa mga text na yan, eh, sa mga comment na yan, eh. Yung sabi, eh, ah, sa gabi lang masarap yan. Hello? Meron bang ano, meron bang halik na sa gabi lang? <laughs> Nakakatawa, di ba? Meron ba sa gabi lang masarap yung halik? Sa umaga ang halik hindi masarap, sa tanghali hindi masarap, sa hapon hindi masarap. Hello? Baka sinasabi niyang sa gabi lang masarap eh, yung tuktak chenis, no? Hello? Oh, oh my, oh my. <laughs> Imagine mo, okay, pagpalagay na natin yung chupak chenis ang sinasabi mo, yung tinutukoy mo, yung, yung, yung pinupunto mo, okay, sa gabi lang ba masarap yun? Hindi ah, masarap din sa umaga, sa madaling araw, sa tanghali, sa hapon, kahit anong oras pa yan, basta kayo eh, naramdaman ninyo yung mga, yun, yun na yun, hindi ko lang masabi. Walang oras-oras yan, masarap yan kahit anong oras. Tapos sasabihin mo sa gabi lang masarap yan, ano bang tinutukoy nyo? Alam nyo kayo, na, napakababastos ng mga bibig nyo at ng mga isip niyo, masasama kayo mag-isip sa kapwa ninyo. Pero pa dito, no, yung sabi nila eh, lilipat din yan ng iba pag nagsawa.
Ganun ba talaga kayo mga lalaki, ha? Nalilip, sasabihin nyo, lilipat, babae pala ang nag-ano dito, babae ang nag-comment pala, yung babae. Lilipat ng iba yan pag nagsawa, okay. Ikaw babae ka, kung sino ka man, siguro ikaw, ganun ka, no? Kapag nagsawa ka, lilipat ka rin. Kasi minsan, sa atin, kung ano yung sinasabi ninyo, yun yung nagre-reflect sa ugali ninyo, eh, no? Pag sinabi mong lilipat ng iba dahil nagsawa, malamang ganun ka rin. Kapag nagsawa ka na sa isang tao, eh lilipat ka rin. Kaya ganyan ang comment mo kay Yassi Pressman. Ganun, ito pa isa, ano ba to? Lalaki, babae? Babae din. Grabe, no? Mas maraming babae nang nagko-comment, no? Masyado silang bitter kay Yassi Pressman. Ang ganda-ganda pa naman ni Yassi Pressman. Lilipat, ah, uh, isa, I was gonna say that walang five years yan. Paano mo naman na-predict yan na walang five years? Okay, pag sabihin na natin dalawang taon lang naghiwalay ni sila, eh, ano naman paki mo? Di ba? Kahit abutin pa yan, kahit dalawang linggo lang sila, o isang buwan, o isang linggo, wala kayong pakialam. Parang hindi kayo nagdaan sa mga ganyan. O ano pa? Ano pa mga comment dito? Meron pa eh, meron, meron pa, teka ha? Hindi talaga ako eh. Hindi talaga ako makamove on dito sa mga, sa mga taong nagko-comment. Ito pa. Si Gob, halik tuko. <laughs> Ay, naku, makapaghanap nga ng tuko dito sa amin at nang malaman ko kung paano ba humalik ang tuko, no? Siguro ikaw, hindi lang ikaw halik tuko ang alam mo. Mas masahol ka pa sa tuko o baka uh, halik uh, alligator ang alam mo. O, di ba? Sus, pati tuko, eh, na, nananahimik yung tuko. Sasabihin mo halik tuko. Alam nyo, sa totoo lang, meron bang halik tuko? Ano ba halik tuko? Halik palaka? Halik kangaroo? Halik rabbit? Halik unggoy? Halik sawa? Halik ahas? Halik... Lahat na ng klaseng halik, alam mo ba? Para masabi mong halik tuko. Ikaw siguro nahalikan ka na ba ng tuko para masabi mong halik tuko? Kasi kung tutusin, baka ikaw yun na halik tuko, baka ganun ka rin. Kasi nasasabi mo kung paano, kumbaga, imagine mo ha, i, ano nyo, i, ano nyo sa mind niyo, ano bang tawag doon? Ah, uh, tawag dito, hindi ko masabi, no. Isipin nyo na kung paano humalik yung tuko. Kaya mo nasabi, no? Bakit mo nasabi? Dahil ikaw, kasi nakita mo na hinalikan siya ni Gob, no? Doon sa picture na to, ito, yung picture na niya sa screen. Tapos nag-comment ka na halik tuko. Oh, paano mo nasabi? Ibig sabihin, ganun ka rin. Ganun ka humalik, kaya nasabi mong halik tuko. O baka nga mas masahol ka pa sa halik tuko. Diba? Ano pa ba? Actually, hindi ko na na, ano yung, hindi ko na i-scroll down dahil I'm sure marami pa akong mababasa. Diba? Bakit niyo nasasabi yung ganun? Y- yung bang lilipas din yan. Alam niyo, parang hindi kayo nagdaan sa kabataan. Meron pa nagsabi na, uh, masyado pang bata yung mga yan, mapupusok pa. Ay, sus! Ilang taon ka na ba? Kung sino man na nag-comment niyan. Ikaw ba ganyan? Ikaw, palibhasa ikaw siguro, hindi ka nagdaan sa ganyan. Kung hindi ka nagdaan sa kabataan, yan pwede. Pwede mong sabihin niya na mga bata pa kasi, kaya mapupusok pa yan. O, di ba? Alam nyo, bago kayo magsalita sa kapwa ninyo, tingnan nyo muna yung mga sarili ninyo. Alam nyo, sa panahon ngayon, social media kasi ngayon, no, masyadong in demand, ay hindi, masyado nang malawak ang social media ngayon. Kaya lahat na lang inakapanood, nakikita, kahit mga personal, ano nila, yung personal na life nila, pati pagkikiss, pati siguro pag-hug, pag ano lang, binibigyan nyo lahat ng mali siya. Pero nung araw, wala namang social media. Kayo ba? Kung sakali ba kayo, di ba? Eh baka mas masahol pa ginagawa nyo dyan eh, sa dalawang yan, eh, no? Huwag nga ako ang inyong inaano. No? Ako'y nai- umiinit ang ulo ko sa inyo, sa mga nagko-comment na yan. Karamihan mga babae pa naman. At yung iba'y karamihan na yung mga ano na, yung parang may mga edad-edad na. Hello, mga ate, tita, mami, lola, kung sino man yung nag-comment dyan, parang hindi kayo nagdaan dyan. Ba't ba sobrang bitter kayo kay Yassi Pressman? Lahat naman nagdaan sa kabataan. Lahat nagdaan kung kahit ilang boyfriend pa. Bakit kayo mga isa lang ba mga boyfriend ninyo? Isa lang ba naging boyfriend ninyo? Isa lang ba nakahalikan ninyo? Mga halikan lang ba kayo? Yung parang ismak-ismak lang? Pag nagchuchuk chenis ba kayo? Ismak-ismak lang? Hello? Diyos ko, hindi ko alam kung anong meron ng mga utak ninyo. Yung mga pag-iisip ninyo, masyadong, ewan ko na lang. Kawawa naman yung mga nababash ninyo.